Ba't ka umiyak?
Kasi po sa katagalan po, ginaganyan pa po yung paa niya eh.
Eh, kasalanan kasi ng anak mo yan.
Hindi yan nakaupo ganyan.
Hindi kasi siya nananalangin. Paghawak ko doon sa kamay niya kanina, nakita ko, lalaki ito. Di ba kanina ginano ko yung kamay mo? Napansin ko, lalaki yung kamay niya. Oo.
Hindi niya talaga mataas yan, te?
Hindi niya nataas.
Hindi niya.
Kaya pinademo ko na nga yan eh.
Basta ipag
Angat mo ngayon, mag-isa. Oo, di ba? Naangat niya kabila.
Kailangan po tuturuan pa ganyan.
Kaya, paano ginagawa mo? Paano mo inaangat yan? Ginagano mo, di ba? 5 years mo na naranasan yung sakit yan. Ba't ka umiyak? <laughs> Masaya ka na. Tapos lang umiyak nanay mo.
Siyempre po sa tulong.
Namaligno lang siya. Ganun lang ginawa ko sa'yo, di ba? Naglinis-linis ka lang, ganun-ganun lang. Pero may naramdaman ka parang may umalis sa katawan mo. Lalaki yun. Maligno siya. Hindi kasi siya nagsasarado ng bintana paggabi.
Hindi nga po.
Kaya siya pinuntahan. 5 years ago, ngayon mo lang naangat yung paa mo, kala mo pilay.
Kala ko nga po, doon sa pagkaligo namin sa Palakol, doon nangyari yun.
Yung pagligo niya sa palakol, doon lang na.
Opo. Nalindol po kasi noon eh.
Ay hindi, sinundan siguro siya sa palakol.
Sa amin yun eh.
Oh, baka po.
Baka galing yun doon sa bundok. Kasi hindi ko na tinanong kung saan galing kay Magnetico yung ano eh.
O, galing po kayo sa bundok.
Hindi, maraming kantado doon.
Kasi ang doon.
Buhat nung nagpunta kami doon, nagganyan na po siya.
Galing yan doon kung doon siya naligo. Kasi kung sa bintana, kasi ang pinurpose ko yung bintana, kaso ngayon ko lang narinig sa bibig mo na nagligo pala siya sa palakol.
Opo. Opo.
Pumunta na kami doon dati kaso hindi naman ako naligo. Hindi ko type. Dati pa yon. Nila kaya Odong. Oh, daming tao.
Doon, lindol po nun eh. Takbo.
O, lakad ka ngayon. Tingnan mo, magkakaiba yan. Seryoso ko. Iba na lakad mo.
Tanggalin mo anak yung talon ka.
Huwag ka tatalon. Lakad lang muna. Okay. Iba mo.
Lakad lang.
Okay. O, ano pinagkaiba? Ngayon, buhatin mo yung paa mo. Lakad. Diretso, ate. Huwag ka mahiya.
Ganyan, ganyan.
Yan. Yan, yan. Magsisimula na yan. Gugulong na yan. Sige, angat. Habang ano, para ka nagja-jogging na.
O, ganyan nga po siya maglakad dati.
Sige. Oh, okay. Paano siya maglakad? Sige. Paano maglakad?
Ganyan, ganyan siyang maglakad.
Okay, lakad ka. Yung umangat yung paa mo, parang kang gusto mong lumipad.
Yung angat siya, ganyan.
O, yan, di ba?
Hindi yan po siya nakakaganyan.
Oh, talon, ganun ka.
Talon ka na. O, hindi man po siya nakakaganyan.
Talon, konti. O, di ba? O, palakpakan mo si Papa Jesus. Para lang tayo naglaro lang tayo, nagganon-ganon lang yan.
Hindi po niya mataas na ganyan paa niya.
Anong petsa ngayon? April?
May 1.
Ha, May 1.
May 1.
O, ngayon, itong, ha?
5 years po. 5 years po siyang hindi nagkakaganyan.
O, kita mo? Dumating lang kami sa buhay nyo. <laughs>
Siya po mismo, nag-ano po, naggumising ng alas 4, naligo siya, sama daw po siya sa ako.
Ano sabi niya?
Magpapahilot ako para gumaling ako, sabi.
O, kasi gumising ka ng umaga, pinakinggan ka ng Diyos. Kaya ngayon, matututo ka na magdasal.
Siya mismo, nag-ano siya, kusa.
Ibig sabihin, kagustuhan niya, kalooban ng Diyos yon.
Opo.
Pero kung sa bintana, kasi hindi ko na masyado tinarget eh. Nagtataka lang kasi ako sa paa niya kanina, yung inangat ko ng ganyan, parang papel, wala namang buto.
Opo. Ang inaano niya, matunog po, kahit parang papel malambot po yung ano niya.
Ngayon, iangat mo nga yung paa niya, anong pakiramdam mo? Matigas? Mabigat na? Ha?
Konti.
Kanina, sobrang gaan niya, para akong walang hinawakan.
Mag-ano po. Siya din na ano eh.
Oh, paalam ka na.
<laughs>
Shoutout mo yung boyfriend mo. Break na kayo. Maligno. Sa palakol. Galing siguro yun sa palakol, te. Baka galing siya yung naligo siya doon sa palakol. Kasama niya yon. Nagkataon lang na oh, nayanig lang yung lupa. Kasi kanina nagulat ako eh, kami niya lalaki, kaya nga binibiro ko, wala ba siyang ginagawa? Sumagot ka naman, tumatawa ka. Ibig sabihin, may ginagawa siya pero hindi naman nagtatrabaho mabigat. Bakit ganun kamay niya, parang lalaki?
Saka po nagtataka kami sa parang wala po sa sarili niya na ano po sa kanya yun.
Matututo ka na magdasal ha. O, paalam na, bye-bye. O, bye-bye na. May one.